Kumusta mga kaibigan sa channel? Ipapakita ko paano magdagdag ng teksto sa Roblox Studio. Una, maglagay tayo ng bagay at gawing billboard. Oo, ngayon pwede na natin gamitin to. Magdagdag ng insert object at bigyan ng name. Ito ang surface G U I, i-click ang insert object. Dito kailangan natin ng label na teksto. Idagdag natin. Ayun, may teksto na tayo. Pwedeng i-adjust gamit yung key o i-edit para mas maganda. Marami-rami rin to, no? Susunod, nandito mismo ang teksto. Halimbawa, lagyan ng welcome, palakihin ang text size. Dito pwede mong piliin ang font na gusto mo. Pwede ring baguhin ang posisyon ng teksto kung gusto mo. Ayun. Pwede ring i-adjust ang ibang settings dito. Yun lang yun. Ako si I like at mag-subscribe sa channel. Magandang buhay sa inyong lahat. Good luck sa lahat. Paalam sa inyo.